Robots. Mama, akin na nga cellphone mo. Ay, pa cellphone mo pa.
Aray, no ba niya? Ano?
Walang ano, misa.
Iba yung gwardiya dito.
Sino yan?
Bago na. Walang guard. Tayo. Parang sarado.
Inumin ako tubig.
Patayin mo natin to. <laughs> Dito tayo ngayon mga idol sa Magallanes Church kung saan tayo dati nagtatrabaho. So, unexpected yung pagpunta natin dito. Siguro talagang dinala tayo dito ngayon. <laughs> Wala sa plano to. And medyo malayo yung biyahe natin from Cavite, General Trias
Let's go, wallet. <gasps> Taman, taman, let's go, wallet.
to Magallanes, Makati.
This is
So, unexpected, hindi natin inaasahan na makapunta tayo rito. <laughs> Dito kasi kami napadpad oh, sa may kabila. So, malapit na lang naman. Kaya sabi ko daan na tayo at magdasal kasi nga matagal din tayo nagtrabaho dito, 14 years.
let's go, wallet.
So sa ngayon ay wala pa rin pagbabago, nakita ko naman. And nasa loob pa tayo, hindi pa tayo bumababa kasi nagpapahinga pa tayo dahil medyo malayo yung biyahe. And grabe, naantok pa ako. Maga kasi kami na umalis. Marami kaming ginawa, marami kaming inaasikaso. Tapos eh, may pinuntahan pa dito, malapit na lang, dumaan na lang tayo dito para sayang naman yung oras natin na hindi tayo dadaan dito kung dito na tayo. Matagal din tayong nanirahan dito. Stay in ako dyan, nandyan yung barracks namin dati, no? Stop house kung tawagin. And fiesta ng August 1 dito.
Let's go, wallet. Tama, taman, let's
Maingay muna anak. Fiesta ng August 1 si St. Alphonsus Patron. Mas maganda na makadaan tayo kahit paano man lang ay at least magpasalamat, no? Naalala ko dati nung pumunta ako dito ay commute pa lang, hindi nagmotor, ngayon nakakotse na tayo. Unexpected nga dahil malapit lang naman ang pinunta natin. So, oh, pasok na tayo. Baba na kayo?
Hey!
Ha? Hindi ka doon?
Naiiyak ako.
Sarado, pre? Ha? Sarado? Dasal man lang saglit.
Inayos kasi namin yung ano.
Ha? Oo, oh, ano?
Lagyan na hamba.
Oo, ang ganda na, oh.
Kumusta? <laughs> Napadaan. <laughs> Oo nga, open pa eh. Ha? Ha? Wala naman, expressway ako doon. Galing Cavite. Diyan yung pinakamahaba dyan. Oo. Saglit lang, nagpasalamat man lang. Eh, pinuntahan kami dyan, malapit eh. Eh, sabi ko, pagbalik, makadaan man lang sandali.
Ito pa, umasenso.
Wala, ganun pa rin. Wala nga senso sa kung ano ako ngayon, noon, hanggang ngayon, ganun pa rin. Na pagbabago. <laughs> Wala yata umalis eh. Kasama yata si Padre. Ayos na, ang ganda na ng ano ah.
Oo, nilagyan ni Mon si Bobby ng altar kay Orkano.
Oo, maganda na.
Mga trabador na lang nandito.
Ganun pa rin yung, hindi nagbabago yung ano nyo? Hindi nagbabago yung uniform nyo?
Hindi, meron, kaso hindi ko rin sinuot.
Ah.
Tatlo lang kayo?
Oo. Dalawang bata, tulog pa pag-alis sa bahay. Saglit lang sana kami, may pinuntahan dyan, may kinuha kaming items.
Pero malayo pa rin.
Layo, expressway ang haba-haba pala niyan. Mula doon kay Bilyar hanggang dito.
Ay,
Oo, ang haba. Siguro mga 30 minutes o isang oras. Puro expressway.
malayo.
Layo. Handaan lang, 80, 60, 80 lang ako. Eh, malapit lang pinunta namin dyan. Sabi ko pag uwi, daan na tayo muna sandali.
Huwag lang kayo kaabot ng mga alas 5, no?
Oo, traffic talaga.
Wala na.
Kaya nga, hindi, maalis naman kami na. Magano lang.
Paano yung sniper, di mo na ginagamit?
Ayan, naka-stock lang. <laughs> Ganitong maulan.
Nalubog ako, natumba ako, na aksidente ako sa SM Sucat nung nandito yung tubig eh.
Ah, pinasok mo.
Diniretso ko.
Anong nangyari? Okay naman motor?
Bigla akong nalubog sa drainage, natumba ako.
Ah, ganun sa akin dati.
Nasira.
Nasira.
Pinasok ng tubig yung makina.
Oh. Ay, siyempre, natumba eh.
Tumba eh. Hindi ako natumba.
Anong nangyari? Ano nangyari? Pinagawa mo?
4 na oras akong naghanap ng
Okay naman. Okay na.
ngayon. Okay na ngayon.
<laughs> Magkano?
5,000 na isang araw na.
Ah!
Di pa ako nakapasok dahil
Grabe. Dapat hindi mo inano, nilusob.
nilusog ko dahil ayoko malate eh.
Lalim eh.
Gusto ko makarating.
Sa bagay.
Madaling araw pa yan.
Bagay. Uwian ka ba? Sino stay dito?
Eh si Pinoy, si Ate, Pinoy.
Oh.
Dalawa na yan. Ate Vivian, ewan ko dun.
Ah, nandiyan ba si Bibian?
Sila lang naman, stay.
Kumusta naman yung ano? Eh, hindi ka stay. Sinong sakristan pag wala?
May kasama si Mon.
Ah, meron? Ah, kaya.
Pero dumatating ako rito alas 5. Araw-araw.
Ah, maaga pa rin. Tapos ang uwi.
Alas 7.
Oh, puto. 12 hours?
Oo.
Grabe.
Araw-araw.
Puyat ka niyan.
Ayan. Maalis ako sa amin, alas 4 eh.
Ingat-ingat lang.
Nalubog pa ako sa SM Sucat, 4:30 a.m.
Kasi ano yan dyan eh, baha eh. Yung binaha eh.
Gambewang nga eh, pero kaya ng motor ko, kaso nalubog lang ako eh, bigla ako natumba.
Kaya naman yan. Kaya naman yan. Parang nire-repair ano, mga pinto.
O lahat yan, nilagyan ng pinalagyan, pinapalitan.
Oo, kaya pala.
Pati itong upuan, pinabarnisan na ito lahat.
Oo, mukhang maganda na oh. Malinis na.
Dito pa ako. Yan naman dito ako.
Oo. Uwi na tayo, may.
Asan yung
Diyan lang. Ayan.
ano, yung basta.
Laruan. <laughs> So, dito tayo, dito, ito yung ating trabaho dati rin dito. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Ganda ng napakagandang simbahan. Balik tayo sa ating pinanggalingan dating trabaho, mga idol. Oh. Simbahan natin na kung saan ay naging altar server din tayo dito ng ilang taon. Ayan. So, pasalamat tayo sa kanya dahil sa kanya naman lahat ng galing ang lahat ng blessing kung anong meron tayo ngayon. Ayan, napakaganda nito. So, yun si Commander at saka yung si Kulit. Nakakamiss na 14 years. 14 years din tayo ditong nagtrabaho. So, hindi tayo masyado makapagsalita dahil may nagdadasal. So, okay na. At least ay nakabisita tayo dito. At nakapagpasalamat tayo sa lahat ng blessing at saka siyempre hindi rin lahat sa material kundi siyempre sa buhay at sa pamilya. So, yan. Si Kulit. Yun lang. Maraming maraming salamat. God bless at bye-bye.